Da, buntod.
Didto mi sa buntod.
Oh.
Kuan tig matog kami ato kay klase buntag.
Oh.
Sus paggabi eh. Amin na ako kabuangan mi sa di nato iya kay kusog man kay linog. Kanong katong kasway kusog kay linog.
Nagto.
Na?
Yun po guys, ah, hanggang dito lang po yung sasakyan namin. Yung tulay dyan sa unahan na ano po, nasira. So mamaya po babalik kami doon sa kung saan kami dumaan kanina. Sa kabila kami dadaan kasi na nasira yung tulay dyan sa unahan. Si Noela ngayon pinatawag lang namin. Patungo na si Noela dito. Antayin natin. Noela!
Ya.
Kumusta naman?
Aw, walang gyapon kuan. <laughs>
Ayan, na, na daot yun ang tulay diha.
Oh ya, hindi masudlan. Guba.
Guba ang tulay.
Napikas.
Ay, pikas ra mga gina.
Ang adto ka ng one way didto.
So, uh, kumusta naman atong linog?
Kuan gyapon niya kanang gabi gyapon kay di ka tuog ba kay basin mabalik ang kusog nana.
Uh,
Kay kaduha ito naglinog kus kusog.
after shock, sige ka po, no? Karon murag mingaw-mingaw na ron, wala na kayo, no?
Ang mulinog man siya kanang kuan, kuan siya linog buntag aw kuan ma-feel gyud ang linog ba.
Ang ginagmay na lang, hinay.
Ginagmay.
Mao sa dito sa mua.
Mm.
Oo. So, unsa may na-experience niyo ato, asa mo ato naghigda?
Didto mi sa buntod.
Buntod? Oo.
Kuan tig matog kami ato kay klase buntag.
Oo.
Sus paggabi eh. Amin na ako kabuangan mi sa di nato iya kay kusog man kay linog. Kanong katong kasway kusog kay linog.
Nagtuog kag engkanto.
Mm, nya pagawas nako, abi ko kami ra giuyog maayo nya. Asa lang silingan namo naguba pong bahay. Datugan.
Inyo naguba inyong balay sa buntod?
Mm, kanang tamayayong ya kay di man siya kusugan kayo ug linog. Bagyo ra man siya.
Ah, sa Tambayayong to inyong kuan.
Mm.
So, sa imong lola, wala ra na unsa.
Ang lula kay wala man kay kuan to'y payag ang pagbay ko ya ha.
Mm.
Wala maguba niya didto na nagtintent. Ay man payag didto.
So, naa mo nagtent dito sa ubo sa balay sa imong lola.
Ubos. Mm.
Karon.
Mm.
Ah, mao ba?
So grabe no, maka nya unsa may sistema ron sa inyong pag-eskwela?
Dai makalilisang ya, makatrauma jud ya. Among klase kay asynchronous among klase kanang tagaan mig module online, tagaan mig activities ang maestra online gyapon.
Oo.
Ana ra.
Oo, puros online.
Kay di pa man safe ang eskwelahan.
Oh, dili pa safe no.
Mm.
Yan po guys, sa mga bago sa ating channel, si Noela po ay first year college. Yan, na nag-abot tayo uh, kada buwan ng ayuda galing sa atong sa ating sponsor. At saka ngayon Noela, nag-abot si Miss Jal og at saka si Sir Ernie Amora.
Mm.
Ha? Para pang allowance ninyo, labi na online yung klase ninyo.
Naa may classroom pod sa online nga ana ana na sila ang mga module, activities niya sagaran kay project man ang ipas ipahimo sa mua.
Uh. So kinahanglan yung mga load, magload.
Oh.
Data ra ka wifi.
Data, wala may wifi oh.
Data. So kinahanglan jud na eh, para pang load. So nami hatag nimo ha.
Mm.
Para sa na, na kay magamit-gamit para sa load ha.
Mm. Tama.
Tara. Dito. One. two thousand, two thousand galing ni Sir Ernie Amora. two thousand.
Sir eh.
Uh. Sir, Sir Ernie Amora, two thousand. Yan.
Sir Ernie Amora, maraming salamat.
Matagal-tagal na yan hindi namin naibigay. Ini, inantay lang namin kay Miss Jal para madungan ba.
Mm.
Magkasabay. So ito po kay Miss Jal. one, two, two thousand galing ni Miss Jal. Sa inyo yung two thousand ha. At saka itong one thousand ibigay daw sa nanay ninyo.
Mm.
Para pang ano po.
Ah, oo.
Ha? Oh, bale three thousand kay Miss Jal. two thousand kay ano po.
Oo. Miss Sir Ernie Amora.
Kay Sir, Sir Ernie, Ernie Amora. Yung two thousand galing ni Miss Jal pang ano sa pag-aaral po ninyo, yung one thousand ibigay mo sa nanay ninyo.
Mm.
Ha?
Oo.
Oo, so <laughs> magkano lahat?
Sige. Thank you kay five thousand tanan.
Oo.
Thank you so much, Miss Jal, Sir Ernie Amora sa palaging pagtulong sa akin.
Uh,
Kang kuan gyud, dako kag tabang sa kuya kay of, di, eh wala sila kay di ko maka-college gyud kay mahal biya ang kuan.
uh, uh, pag-allowance no.
Sa plite. So may gani ron kay kuan ra kanang naka-synchronous ra ba.
Uh. Oo.
Load ra akong kinahanglan nga ma-project bond paper nana nga nag nag-andam ako og daghan pud ana kay para gamiton.
Mara, oo. Uh. So wala na gasto pamasahe.
Oh, wala.
Oo. So bago ra mi diri nakuan sa linog, ang balay nila ni Noela sa itaas sa buntod na guba.
Mm.
So naa sila ron nagtent sa ubos sa bahay ng lola niya, no?
Mm.
Oo. So yan na, pasalamat ta pirmi sa Ginoo no nga naa gyud na.
Oo nga, nalawas in taon ay abi gina ko di ko buntagan na tuyo eh.
<laughs> Makurat ana mura nag katapusan sa kalibutan ba.
Kay kusog kayo ya ang mali. Mm. Kusog man kay buntod ya kinakusugan kayo mo ang buntod.
Hmm.
Buntod dito mo didto ya. Naliki ang yuta babaw.
Maliki na.
Mm.
So wala mo pawa ada daplin daplin sa buntod.
Wala ra kay safe naman ang ubos kay di man kana asin buntod.
Oo.
Kanang kuan naman siya kanang patag ra ba.
Oo.
Ang didto man babaw may kuyaw didto.
Babaw kuya kayo.
Mm.
Kay buntod.
Ah, sige ha. Uh, maor na mo toyo.
Sige. <laughs> Thank you ya.
Uh, mo nang mahatod kay alawas na nila. Uh, Miss Jal, Miss Jal.
Mm. Miss Jal, Sir Ernie, maraming salamat sa walang sawang pag-support.
Uh, uh, uh,
Kuan, more blessings pa sa inyong dalawa po. <laughs> Thank you.
uh, Maraming salamat. Uh, yan po, naibigay na natin kay Noela. May na lang na pang ano niya, pang pangbili ng load at saka mayroong pangbigas ha.
Mm. Adugay ni mo ya. Dugay ni mo.
Uh, may pagbigas. Uh,
Ay, wa problema bugas na may bugas pod.
uh, nakadawat tong hinabang.
<laughs> Mm, kadawat mo pod kay lagi hatag diri.
<laughs> Na, hatag-hatag ko no.
Mm.
Uh, sige, yeah, sige, bye-bye na.
Thank you so much. Thank you, Tata.
Hello, Jace.
Hello.
Uh, upo ka dito. Yan si Jisa.
Magandang hapon.
Yan si Jisa po guys, uh, umuwi ngayon. Galing sa kanyang uh, boarding boarding house sa Danao. Doon kasi doon siya nag-aaral sa Danao City, sa N C C. So umuwi siya ngayon. So Jisa, kumusta naman?
Okay lang.
Na-hospital ka nung isang araw.
Oo, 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 dahil nahihirapan pa ako sa pagbabawas, pero okay na sa ngayon.
Ngayon okay na? Oo. Pag-aaral niyo, anong sistema ngayon?
Ay, ano lang, online lang kami.
Online? Ah, uh, on
Kasi sa ano, sa lindol.
oh, dahil sa lindol, no? Online class muna ngayon. So nandito sa bahay si Jisa ngayon. Yan, uh, mas mabuti dahil oh, maraming salamat ni Miss Jal. Miss Jal sa Davao. Sa nakaraan, nakabigay kami sa inyo kang Ernie Amora. So ngayon kay Miss Jal. Uh, Miss Jal, at po may may ano si Miss Jal, oh.
Salamat po, Miss Jal, sa inyong tulong.
Ah, uh, uh, two thousand galing ni Miss Jal. So ito daw para sa lolo ninyo. One. Bali three thousand lahat.
Salamat talaga, Miss Jal. Miss Jal, maraming salamat po sa binigay niyo po.
Uh.
Malaking tulong na po ito. Malaking tulong po ito sa pagpatuloy sa aking pag-aaral po.
Ayan po, Miss Jal, maraming salamat. Ah, uh, buti na lang uh, <laughs> pumunta si Jisa dito sa bahay ngayon.
Maraming salamat po. Minsan po, pag walang pasok, pupunta po ako dito sa kila Kuya Rene po. Maraming salamat po sa pagpatuloy niyo pong suporta. Sa lahat po ng mga viewers ni Kuya Rene, salamat po sa inyong lahat. At sa kay Kuya Tata rin, sa viewers ni Kuya Tata rin po. Maraming salamat po.